Panalo na sana, natalo pa. Biglang nalungkot mga tao sa arena sa nangyari sa Pinoy Volleyball Team Alas Pilipinas.
The second of two back-to-back monster blocks.
Sa gabi ng Setyembre 18 sa Mall of Asia Arena, halos 15,000 Pilipino ang saksi sa isang laban na hindi nila malilimutan. Ito'y ay matapos na uwi sa heartbreak ang once-in-a-lifetime stint ng Alas Pilipinas sa FIVB Men's Volleyball World Championship kontra sa world number 16 na Iran sa isang do-or-die match. Na-comeback pa ng Iran ang limang set ng kanilang laban upang mabigla ang Alas Pilipinas at ang home crowd nito. Panalo sa unang set ang Alas 25-21. Pero nakabawi ang Iran at binugbog ang Pilipinas sa third. Pero hindi sumuko ang Alas. Sa ikaapat na set, dikdikan ang laban. Alas Pilipinas halos makuha na, pero Iran nanalo sa 25-23. Tabla. Sa fifth set, si Kim Malabunga, ang pader ng Pilipinas, nagpakawala ng block. Tumili ang crowd, tumalo ng bench, panalo na sana. Inakala ng Filipino Spikers na nasungkit na nila ang panalo at ipinagdiwang pa nila ang mukhang match-winning block ni Malabunga kay Ali Hagparast. Ngunit nag-challenge ang Iran at sa replay ay nakita na dumampi ang kamay ni Malabunga sa net kaya binaw ang puntos at naging tabla ang score. Sina Hagparast at Yusef Poshtpari ang nagtapos para sa Iran habang ang Pilipinas ay halos hindi nakapasok sa round of 16 sa kanyang World Championship debut. Humingi naman nagpasensya si Malabunga sa nangyari at inako niya kung bakit sila natalo. Bagamat natalo ang Alas Pilipinas sa torneo, panalo naman sila sa puso ng bayan.
Akin yun eh. Ako yung huling ano eh. Dapat panalo na yun eh. Kasi kaso na out of balance pa ako. So yun, sorry sa akin. Siguro malaking impact talaga tong World Championship para sa amin kasi experience yun to eh, para sa susunod namin na liga. Siguro pagbutihan na lang ulit namin para makabawi kami para sa mga Pilipino. Biggest lesson siguro is wag susuko kasi kaya pala. Yun pala, kaya pala.
Yung naging maganda experience eh.
Ang masabi ko lang siguro sobrang laki ng iangat ng men's volleyball. So, parang nakita naman yung resulta eh. Parang hindi naman kami basta-basta bumigay sa game nitong last two games namin. Parang yung talagang pinaghirapan namin ng mga nakaraang taon. Yun, parang lumabas ngayon sa game namin, World Championship.